Sa kabila naman ng mahal na presyo ng kamatis sa mga palengke, tumpok naman ng mga kamatis ang itinatapon na lang sa gilid ng kalsada sa Bayombong sa Nueva Ecija o Nueva Vizcaya. Ang mga nasirang kamatis ay bunsod umano ng mga nagdaang sama ng panahon sa naturang lugar. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Muli na namang tumambad ang talaksang dami ng kamatis na itinapon lamang sa bahagi ng gilid ng kalsada sa Barangay Masok, Bayombong, Nueva Vizcaya. Bagamat hindi ito ang bagong makita ng mga residenteng dumadaan sa naturang lugar, kani-kanya pa rin ang pulot ng mga dumadaan dahil mahal pa rin sa palengke ang kamatis na naglalaro sa 80 hanggang 100 piso ang presyo nito, habang sa Bagsakan Center sa Nueva Vizcaya Agricultural Trading Center ay may presyo naman ito na 25 to 30 pesos kada kilo. Ayon sa mga residente na dumaan sa naturang lugar, hindi lamang kamatis ang pinupulot nila. Sa tuwing madadaanan nila, meron din daw mga agri-products tulad ng kalabasa, pipino, repolyo at iba pa dahil sa oversupply ang mga ito. Ayon kay NVAT Manager Gilbert Cumila, dahil sa walang tigil na pag-uulan dulot ng mga bagyong nagdaan ang sumira sa mga kamatis, hindi makapag-spray ng pamatay insekto kung kaya't nasisira ang kamatis. Hindi nabibili ito pagdating sa Bagsakan Center dahil sa kalidad na may mga butas dulot ng kagat ng insekto at hanggang sa 2 araw lamang ang itinatagal nito kumpara sa magagandang kalidad ng kamatis. Aabot sa nasa 10 crates ang itinapon lamang sa gilid ng kalsada. Dagdag pa ni Cumilla, aabot sa 3 at 5 buwan bago dumating ang ilang mga kagamitang parte ng food processing na itinatayo sa bahagi ng NVAT para makatulong sa mga magsasaka to process agri-products para sa value-added project ng Department of Agriculture. Kamakailan ay personal na ininspeksyon ni DA Secretary Laurel ang naturang lugar at nangakong agad itong aaksyonan. Para sa MBC Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nahuli na ng otoridad ng Catarman MPS ang isang wanted na mahigit isang dekada na nagtago sa batas sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel John Ryan Dosillo, Acting Chief of Police ng Catarman MPS. Natimbog itong wanted sa inilunsad na operasyon. Ayon sa report ng PNP, ang nasabing wanted ay humaharap sa kasong murder na nahuli sa Barangay Baybay, Catarman, Northern Samar. Nakilala ito sa kanyang alias at si Gerald, 58 anyos at self-employed. Sa bisa ng warrant of arrest, petsado April 20, 2012, mula sa Regional Trial Court, 8 Judicial Region Branch 20, Catarman, Northern Samar, ay natimbog itong akusado. Walang inirekomenda na piyansa ang korte para sa pansamantalang kalayaan nito. Kasalukuyan itong nakadetain ngayon sa Catarman Municipal Police Station. Binigyan din naman ng PNP ang kahalagahan at kooperasyon ng komunidad upang matukoy ang iba pang wanted na patuloy na nagtatago sa batas. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli na namang tumambad.
Nakuha ang 2.3 million pesos na halaga ng umano'y shabu mula sa apat na mga personal sa isinagawang drug buy bust operation ng City Drug Enforcement Unit ng Bacolod City Police Office sa Purok Himaya, Barangay Mansilingan, lungsod ng Bacolod. Ang mga naaresto kinilala na si Jesus Perez, John G. Alila, John Mark Alila at Giselle Ann Brava, pawang mga residente ng nasabing lugar at umano'y high value individual o HVI. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Antonio Binetes, pinuno ng BCPO CDEO, ang subject ng operasyon ay si Junji Alila kung saan ang umano'y nagsusupply ng iligal na droga sa lungsod. Na-recover sa mga naaresto ang isang medium heat sealed transparent plastic sachet ng umano'y shabu na buy bust item, dalawang not tied plastic bag heat sealed transparent plastic sachet at walong medium heat sealed transparent plastic sachet ng umano'y shabu na more or less 350 grams na mayroong standard drug price na 2,380,000 pesos. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.